May uod. May insekto. Ari. Ari yung mga pinagpili ako. May mga tama kasi. Yan, kagaya na rin. Oh. Sayang. Okay, ayos. Maganda. Yun. Okra. Para yung sabaw. Maano, tawag doon. Malapot-lapot. Madulas. Para higupin mo lang, hindi nangunguyain. May talong ba na? Ay, naku, sayang. Naku po, ang daming tama. Hindi na i-spray. Kaya mo tayo. Ari yung ano, gabi. Ikutin lang ganun, mga ano. Suot mo din eh. Oh. Ayun, oh. Meron din, nakaikot na. Mabilis ah. <laughs> Yan. Sitaw. May talong pa. Hmm, umabot ng talong. Para mabilis. Ito, sikreto niya. Sama-samahin mo. Papantay mo ngayon. Mm. Yan o. Diba? Sabay-sabay putol. Mm. Yan. Ngayon, ari bubulanglangin. Ayan nyo.